Ang daming lalaki ngayon ang sayang. Inaaksaya ang galing kapalit ng ginhawa. Lunod sa distractions. Kontento na sa pagiging sakto lang. Pero di ka nilikha para lang maging average. May inilagay ang Diyos sa iyo na pangmalakasan. Respeto, tagumpay, layunin. Hindi yan basta-basta ibinibigay. Pinaglalaban yan. Pinagsusumikapan. At kung ayaw mong gumalaw, may ibang lalaking aagaw ng dapat sanay sa'yo. Huwag mong ituring to bilang pampalakas ng loob. Hamong totoo to. Ito ang 10 pamantayan ng kadakilaan na dapat paninindigan ng bawat tunay na lalaki. Balawalan mo, manatili kang ordinaryo. Pagsikapan mo at walang makakapigil sa'yo. 1. Buuin ang lakas ng loob na di matitinag. Ang tunay na kumpiyansa, hindi galing sa mundo, kundi sa pagkakakilala mo sa sarili mo at sa mga paninindigan mong hindi matinag. Ang lalaking nakatayo sa katotohanan, lumalakad na may bigat at tiwala dahil alam niya ang halaga niya. Tigilan mo na ang kakahanap ng validation sa ibang tao kung ang Diyos mismo ang nagsabing, "Akin ka." Ang kahinaan nakakaawa, ang lakas hindi mapapasinungalingan. May kakayahan kang maging lalaking nilikha ng Diyos para sa isang dakilang layunin. Panahon na para patunayan mo yon. 2. Mamuhay ng may layunin. Ang lalaking walang layunin, parang pasaherong pinapaikot lang ng buhay. Hindi ka nilikha para palutang-lutang lang. May misyon ang Diyos para sa iyo at ikaw lang ang pwedeng gumanap niyan. Kapag may mas malaki kang dahilan kaysa sa sarili mo, lahat ng ginagawa mo nagkakaroon ng saysay. Ang layunin ang nagpapasiklab ng disiplina at ang disiplina ang nagpapanday ng kadakilaan. Wala nito, edi nabubuhay ka lang, pero di ka talaga buhay. 3. Maging ginoo ng misteryo. Hindi lahat karapat-dapat makaalam ng iniisip at nararamdaman mo. Kahit si Jesus, hindi ibinunyag ang lahat sa lahat, ang malalalim niyang katotohanan para lang sa mga tunay na naghahanap. Bantayan mo ang puso't isipan mo. Tama na ang pagbibigay ng free access sa mga taong hindi naman karapat-dapat. Ang lalaking may halaga, hindi nag-i-explain. Tahimik siyang kumikilos at ang gawa niya, mas malakas pa sa kahit anong salita. 4. Manindigan kahit dinudurog ka na ng pagsubok. Ang hirap sa buhay, hindi para gibain ka, kundi para hubugin ka.
Ang reaction mo sa pressure, yan ang tunay na sukatan ng pagkatao mo. Kung lagi kang sumusuko sa bigat ng buhay, ibig sabihin hindi mo talaga pinagkakatiwalaan ang Diyos na nangakong ilalaban ka hanggang dulo. Kaya tumindig ka, harapin mo ang apoy, at hayaan mong hubugin ka nito bilang mandirigmang nilikha ka upang maging. 5. Ayusin ang pagdadala mo sa sarili mo. Ang kilos mo, pananamit mo, itsura mo. Lahat yan, salamin ng disiplina mo, pagrespeto mo sa sarili, at kung anong pinaninindigan mo. Ang pagiging pabaya, senyales ng kahinaan. Pero ang lalaking may ayos at direksyon, nirerespeto na kahit wala pa siyang sinasabi. Panatilihing matalas ang katawan mo, maayos ang bihis mo, matibay ang tindig mo. Hindi ito tungkol sa pagyayabang. Ito'y paraan ng paggalang sa katawan at buhay na ipinagkatiwala ng Diyos sa iyo. 6. Maging matalino sa emotion. Si Jesus mismo, ang ehemplo ng tunay na emotional intelligence. Umiyak siya kasama ng mga nagluluksa. Matapang niyang kinumpronta ang mga mapagkunwari at nanatiling kalmado kahit sa harap ng pagtataksil. Matuto ka sa kanya. Bihira ang lalaking marunong sa emosyon, pero hindi alipin nito. Ang ganitong klaseng lakas nakakabuo ng tiwala. At ang tiwala, yan ang pundasyon ng koneksyong tumatagal. Ikaw ang dapat maging katahimikan sa gitna ng bagyo. 7. Paghariin mo ang espasyong ibinigay sa iyo. Nilalang kang manguna. Sa trabaho, sa pamilya, o sa komunidad, may pananagutan kang tumindig at manindigan. Ang tunay na leadership, hindi tungkol sa control, tungkol yan sa paglilingkod na may lakas at pag-angat sa iba sa pamamagitan ng halimbawa mo. Ang mundo naghahanap ng mga lalaking may tapang na kayang tumayo at mamuno kahit mag-isa. Paghariin mo ang espasyong pinagkatiwala sa iyo at makikita mong ang epekto mo mas malawak pa sa iniisip mo. 8. Magsalita ng may autoridad. May kapangyarihan ang bibig mo, pumapatay o bumubuhay. Kaya gamitin mo yan ng may disiplina. Magsalita ka ng diretso, malinaw, at may paninindigan. Gaya ni Jesus na pinatigil ang bagyo at hinarap ang mga kalaban. Mahina ang pananalita ng lalaking walang matibay na pundasyon. Pero kung ang pundasyon mo ay katotohanan, ang bawat salitang bibitawan mo may bigat at may lakas na magpagalaw ng mundo. 9. Magkaroon ng tamang sense of humor. Sa mundong puno ng galit at reklamo, ang kagalakan ay sandata. Ang pagiging palabiro, hindi kahinaan kung yan ay ugat sa lakas ng loob kahit sa hirap. Ang tawanan ay patunay na hindi ka alipin ng sitwasyon dahil nakaangkla ka sa mas malalim na pag-asa.
Ang pusong masayahin, nakakahawa, nakakagamot, at nagpapaalala sa iba na may pag-asa pa. 10. Panindigan ang mataas mong pamantayan. Anak ka ng hari. Tama na ang pagpapakababa para lang magkasya sa buhay ng mga taong hindi naman pinapahalagahan ang binhi ng Diyos sa iyo. Ang mataas na pamantayan, bunga ng pagkaalam mo sa tunay mong halaga. Huwag mong sayangin ang sarili mo sa relasyon na walang saysay o sa validation na ubod ng babaw. Lumakad ka na may integridad at hayaan mong ang Diyos ang maglapit ng mga tamang tao sa buhay mo. Anak ka ng hari, tama na ang pagpapakababa para lang magkasya sa buhay ng mga taong hindi naman pinapahalagahan ang binhi ng Diyos sa iyo. Ang mataas na pamantayan, bunga yan ng pagkaalam mo sa tunay mong halaga. Huwag mong sayangin ang sarili mo sa relasyon na walang saysay o sa validation na ubod ng babaw. Hindi ka nilikha para sa mediocrity. May inilagay ang Diyos sa iyo na pambihira, pero nasa iyo ang desisyong tumugon sa tawag. Sa pinagkatiwalaan ng malaki, mas malaki ang pananagutan. Bawat biyaya, bawat oportunidad, may kaakibat na responsibilidad. Ang kadakilaan hindi ipinapamigay. Itinataas yan sa pamamagitan ng disiplina, sakripisyo, at tapang na pasukin ang papel na nilaan ng Diyos para sa iyo. Itong 10 na pamantayan ng kadakilaan. Ang mapa mo, isabuhay mo yan. At pararangalan mo ang Diyos. Babaguhin mo ang buhay mo at mag-iwan ka ng pamana na may saysay. Simple lang ang tanong, angat ka ba o mananatiling pangkaraniwan? Paubos na ang oras.
Anong gagawin mo?
Kung tumama sa iyo ang mensaheng to, huwag mong sarilihin, i-share mo. Ipakita ang suporta sa pamamagitan ng pag-like sa video na to. Huwag kalimutan mag-subscribe para sa mas marami pang unfiltered lessons kagaya nito. Tayo ang Sakdal Laya.